Kung may mga Pilipino pang na-trap sa loob ng mga nasusunog na gusali. Iniisa-isa rin daw nila ang mga shelter na pinagdalhan sa mga naapektuhan ng sunog para tignan kung may mga Pilipino.
What we're also trying to ascertain is whether they were actually in, in Wang Fuk Court during the fire. Ayaw rin natin magpanic ng husto yung pamilya dito sa Pilipinas. Uh, kasi naman, baka naman, in a certain likelihood, ay wala sila doon. Uh, baka nasa ibang lugar sila.
Nakikipag-ugnayan na rin daw ang O W A at D M W sa mga pamilya ng mga Pilipinong naapektuhan ng sunog sa Hong Kong. Ayon sa mga otoridad sa Hong Kong, mabilis ang pagkalat ng apoy sa mga gusali dahil umano sa paggamit ng unsafe material sa renovation ng isang anilay grossly negligent construction firm tulad ng foam plastic material sa mga bintana. Inaresto ang dalawang manager at consulting engineer ng construction company na namamahala sa renovation ng mga gusali. Kumalat din ang sunog sa bamboo scaffolding na nakapalibot sa mga gusali na karaniwang ginagamit sa Hong Kong. Ayon sa Chief Executive ng Hong Kong, may binuong task force na tututok sa investigasyon, kabilang kung sumusunod ba sa standard ang mga proyektong gumagamit ng bamboo scaffolding. Para sa G M A Integrated News, Darlene Cay, nakatutok twenty-four Oras.